Noong 1959, sa Russia, siyam na mga hiker ang pumasok sa Ural Mountains at hindi na bumalik ng buhay. Natagpuan ang kanilang tolda na punit mula sa loob. Ang ilang mga katawan ay kalahating bihis sa malamig na temperatura. Ang iba ay mayroong mga nabaling buto, parang mula sa isang aksidente sa sasakyan, pero walang mga palatandaan ng laban. Ang ilan ay namatay mula sa hypothermia. Ang iba ay may mga nabasag na bungo at nawawalang mga mata. Isa pa nga ang nawawala ang dila. Ano ang maaaring gumawa nito? May mga tao na nagsisisi sa mga avalanche, mga lihim na armas militar, kahit mga alien. Pero hanggang ngayon, walang nakakaalam ng katotohanan. Ano sa tingin mo ang nangyari sa mga Dyatlov hikers? Mula sa mga ulat, may mga nagsasabing ang mga hikers ay nakatagpo ng isang kakaibang pangyayari, isang hindi makapaniwala na bagay sa gitna ng kadiliman. Sa mga susunod na araw, ang kanilang mga nawawalang katawan ay natagpuan sa iba't ibang lokasyon, kaya't ang mga teorya ay patuloy na umuusbong. May mga naniniwala na ang mga hiker ay naligaw ng landas at nahulog mula sa matataas na bundok. Ang iba naman ay sinasabing sila ay inatake ng isang nilalang mula sa kakahuyan. Ano nga ba ang tunay na nangyari? Sa paglipas ng mga taon, ang misteryo ng Dyatlov Pass ay naging isang bahagi ng kasaysayan ng Russia na puno ng takot at mga haka-haka, ngunit ang katotohanan ay nananatiling nakatago sa yelo. Ikomento ang iyong teorya at huwag kalimutang i-like, i-follow at i-subscribe para sa higit pang mga creepy mysteries.